Target din ng Kamara na imbestigahan ang umano'y Gentleman's Agreement sa pagitan ng Pilipinas at China noong nakaraang administrasyon. National Security Council, mariin namang itinanggi ang panibagong pahayag ng China hinggil sa isa pa umanong kasunduan. Nagbabalik si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez na iimbestigahan na ng Kamara ang napaulat na umano'y Gentleman's Agreement na ikinasa noon sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ayon sa House Leader, katulad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kinukondena rin nila ang naturang kasunduan kung totoo man. Ito na kasi anya ang ginagamit na bala ngayon ng China laban sa Pilipinas hinggil sa mga usapin sa West Philippine Sea. Target ng Kamara na ipatawag sa magiging pagdinig ang mga opisyal ng nagdaang administrasyon.
May nagsasabi meron, meron sinasabi wala. So dapat malaman natin ano ba talaga at ano ba talaga ang kasunduan noon kasi yun po ang in-invoke ng China ngayon. So legally speaking, if you ask me as a lawyer, that has no force and effect. However, it has created this row. Diba? Nagkaroon itong issue. So, we have to ferret out the truth. Dapat malaman natin ano talaga nangyari para hindi maulit-uli kasi hindi tama. Diba?
Sa isang pahayag, umalma rin ang National Security Council sa patuloy na paglaki ng issue at ngayon, pati ang kasalukuyang administrasyon idinadawit na rin bagay na pinasinungalingan ng ahensya.
Ngayon, under this administration na, di umano, ito daw na kasalukuyang administrasyon ay merong internal understanding kaya daw at dahil nga daw hindi sinunod ng Pilipinas itong kasunduan with the Marcos administration, tayo daw talaga ang may kasalanan sa mga pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea.
So ang malinaw, ADG John, totoo ba wala naman talagang usapan o internal understanding sa pagitan ng Pilipinas at China sa usapin ng Ayungin Shoal? Tama po ba?
Yes, tama yan, partner. And maliwanag na pong nagsalita ang ating Pangulo na hindi tayo papasok sa mga ganitong mga understanding kasi una-una labag ito sa ating konstitusyon.
Sa mga susunod na araw, inaasang sisimulan na ng Kamara ang investigasyon ukol sa issue. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.